Lubat.
Good morning mga buddy. Ayan, dito nga si Kuya Renji. Ayan, may tinitingnan siyang sasakyan doon sa kabila. Ano, Kuya G?
Pag-isipan ko pa pa.
Pag-isipan mo pa. So, yun mga buddy, binibenta ata yung sasakyan sa kabila. So,
Maganda rin pala mag-parking doon, boss, ano?
kaso hirap din lumabas.
Oh, dalawang susi hawak mo.
Palagari ka dyan, dito ka. Tsaka, oh.
Dalawang susi hawak mo.
Eh dito, magaling na ako eh.
Pagbukas na ng...
Ito lang yung tina- di, dinali ko dito, boss, oh. Kita mo yung dinali ko dito. Ang kapal niya, ano? Sadsad, oh. Oh, andiyan pa yung pakat, oh.
Oh, bira.
Oh.
Ang galing.
Hanggang dito, oh. <laughs> Kiss-kiss talaga yan.
<laughs> Ikaw nakasira ng mga poster dito.
Aba kung ikaw, aba kung ikaw dyan, ako naman dito.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yung sa akin, oh.
Yung mahit.
Matindi kayo.
<laughs>
Kayo naninira ng mga pader dito.
Sige, boss.
Yun ang, yun ang ano dyan, mga minarkahan namin.
Wala ko muna.
Oh, yun oh, bad.
Eh, yung mahirap sa kanya, dalawa ang lock. <laughs> Iyan ko muna to, para ipasok niya konti.
Papasok siya. Dapat, ano, ay, hindi pwede. O tricycle siya doon. Ay mga buddy, si Kuya Renji. Yan, kamusta boss? Parang tagal mo.
Cute pa rin. Hirap nga eh.
Kaya nga.
Tagal mong hindi, ano ah, paramdam ah. Nag-aalala na kami sa'yo eh.
Kang kung saan saan ka na pumupunta.
Balak ka naming pasyalan kasi hindi na namin alam bahay mo eh. Nakakondo na yan boss eh.
<laughs> Ha?
Nakabili sila, may nagbukas sila ng convenience store.
Nakakando. Saan?
Convenience store. Ewan ko nga kung saan yun eh. Manila ba yun?
Diyan lang.
Ah, dito lang din.
Para mautangan.
Congrats, congrats.
Araw-araw natin utangan.
<laughs> Congrats.
<laughs>
Bawal utang ngayon, bukas na lang.
Bukas. Ay, boss, napanood mo si ano, Kuya Jonathan?
Oh, hinahanap ka.
Pupu- Puputol, hindi nga tayo hinanap eh.
Hindi nga tayo nahanap.
Si Kuya Ka-Business tsaka si Wakiwak ang ano, yung, yung latest ha, kasi pag, pagdating namin, napanood ko kasi wala man signal doon, ilang days kami doon, eh napanood ko kagabi, puputol na daw pa eh.
Ah, hindi. Wah?
Oo, sabi ni Ate Jenny doon sa vlog niya, mga buddy, kung ano, panoorin yung vlog ni Ate Jenny.
Asan ba si Jonathan ngayon? Sa hospital?
Parang dinala niya, kaya kasi nakita ko dinala na ng barangay. Kasi yung paa niya daw, boss, inuuod na daw. Ay, pasintabi po sa mga kumakain mga buddy, yun kasi nasa live. Inuud na daw, tapos yung mga laman nalalaglag na daw. Pero wala daw pakiramdam. Nagalit nga daw si Kuya Jonathan, nagwawala kasi nga wala daw siyang sakit, hindi naman daw masakit.
O dati kasi nung kay Wakiwak nakita ko dati, last na nakita ko, yung puti na yung paa niya eh, namumuti-muti na.
Ngayon itim na, pati yung lumalabas daw na dugo, itim na din.
Itim na.
Tinakbo nila kagabi ata, kagabi kasi kung kahapon, ngayon yung schedule niya, nakapuputol yung paa, tapos sunod daw yung isa.
Gagi, wala na yun. Talagang puputulin na yun, itim na yun. Eh di bali dalawang pa pala puputulin sa kanya.
Oo, kasi ano na yun boss eh, acute na siya eh.
Aray.
Ewan ko lang kung natuloy, yun yung ano napanood ko.
Di, amin na lang, boss.
Kami na lang po.
Sige, sige.
Ah, sige po. Ingat po, ingat. Yun yun.
Ang ano doon kasi, puputulin gagastusan. Eh anong may tutulong sa sakit niya yun? Ganun din, andun yung sakit niya.
Oo.
Hindi rin siya mapapagaling yun.
Ay,
Ay, pasok ko na dito, boss. So, ayun mga buddy, napanood ko lang doon sa ano, sa vlog ni Ate Jenny na yun nga, ah, puputulin na daw yung paa ni Kuya Jonathan. At hindi, diretso na kasi yun, boss eh.
Nakapagpa-check up na sila, boss? Ah, diretso na.
Kasi nga, malala na yung sugat, boss eh. Eh may ano daw eh, may, hindi lang nana, alam mo, may uod, may uod na daw.
Ah, asap na pala yung may nana na. Ay, uod na. Ay, talaga naman.
Inuud na daw. Pasintabi po ulit sa mga kumakain mga buddy na pag-usapan lang namin. Gawa ng, syempre, eh, kakilala natin si Kuya Jonathan. At sabi ko nga, oo, kaibigan din naman natin.
tropa, tropa mo yun eh.
Ang sabi ko nga, boss, pag makikialam pa tayo sa mga ganong bagay, alam mo naman yung ugali ni Kuya Jonathan, pag alam niyang maraming tumutulong sa kanya, i-chapwera niya yung isa na ayaw niya.
Ah.
Eh, kaya pinaubayan natin kay Ate Jenny kasi nga, siya yung pinapakinggan niya. Siya yung nandun na nakaalalay din.
Hmm.
Tignan mo, nung may ibang tumulong ulit, nung binalikan ni Kuya, inaway niya ulit sa Ate Jenny.
Hmm.
Di ba? Eh, oh, nung bumalik si Kuya Kabusiness, inaway niya ulit sa Ate Jenny.
Yung si Jonathan.
So parang ganun, kasi kung kumbaga makikialam pa kami, eh, parang magugulo pa. Tsaka yung mga, siyempre, yun nga, oo.
Baka mamaya hindi na pumayag na.
Tsaka ayaw niya talaga, hindi pumayag. Eh sabi ko nga boss, kung tayo lang may capacity o capability na ilagay agad doon, di ba? Pwede. Eh, siyempre, kailangan natin dyan panggastos. Alam niyo naman mga buddy na ano. Hindi naman po sa, oo, hindi po sa winalang bahala namin o winalang pakialam na namin si Kuya Jonathan.
Ah, hindi rin, hindi rin biro ang gastos doon.
Ano po yun? Part po yun ng, siyempre, alam namin may nakasalalay naman. Tsaka yun ata din yung isang ano ng barangay. Kasi pag may mga tumutulong, di ba? Hindi sila makikialam muna.
Oo.
Hmm.
Pero ngayon,
Kagaya dati.
Baka ano yun, baka hindi rin puputulin yun, baka ano lang yun, suggestion ng ano,
hindi,
Hindi, kailangan
pinaka, kailangan talaga.
paputol na daw eh. Nasa ospital na eh, nasa tala na.
asap na eh.
Eh, tinakbo ko kagabi. Kasi, hindi, kung hindi kagabi yun, kahapon yun. Kasi depende kung anong, oo, kung anong araw in-upload eh.
Oras na
Kasi one day ago yun eh. So, ibig sabihin ngayon, kung natuloy sila, baka naputol na yung paa niya.
hapon. Ah.
Pero nagwawala nga daw. Kasi nga, wala nga daw siyang maramdaman. Kasi biruin mo, boss ha, yung napanood ko kay Boss Wakiwak, kinakain daw ng daga yung paa niya.
Manhid na yun eh, manhid yung ano.
Hindi daw niya nararamdaman.
Kinakain ng daga.
Ano,
Hindi naman daw niya binubugaw.
ang bihira.
Bakit?
Oo.
Wala, mas lalo.
Hindi naman daw niya pinapaalis yung daga. Kasi nga,
Di mas lalo na kasi yung rabies ng daga.
kaya nga, kaya grabe. Eh, nung napanood ko mga buddy, ang hinahanap niya si Boss Wakiwak tsaka si Kuya Kabusiness. Yun daw yung iniantay ni Ate Jen. So, eh, nasa probinsya ako noon. So, ayun. Ah, napag-usapan lang namin mga buddy kasi, yun nga, syempre, kawawa din yung sitwasyon niya. Pero, siya kasi eh, yung may kagustuhan din nun.
Hmm.
Ah, sa lagay natin, eh, nagawa rin naman natin yung part natin na yung gusto nating pwedeng itulong sa kanya sana, eh, siya, siya yung pumili ng kanyang landasin.
Hmm. Lahat ng paraan ginawa natin.
Oo. Tsaka maraming mga buddy, hindi lang din kami, maraming nagko-comment sa amin, maraming nagme-message na gano'n nga eh. Hindi na namin pinapatulan mga buddy kasi nga ayaw na namin ng maki ano ba, makigulo o makisawsaw o ano ba tawag doon. Basta ano lang kami, stay put lang kami. Siyempre mga buddy, hindi rin naman kasi iikot yung vlog namin o buhay namin sa kanya din. Diba? May kanya-kanyang pamilya din kami. Pero hindi naman ibig sabihin pinabayaan din namin. Eh, alam naman namin nandyan eh, na may tumutulong sa kanya. Kaya yun. Kaya ano masasabi mo Kuya Renji?
Oo, yun, tama na yung, yung awa at malasakit natin sa kanya, andun eh.
Nandun eh, oo.
Hindi natin maalis yun.
Hindi na mawawala yun sa atin.
Kasi si,
Kasi ang problema, yung gusto nating tulong, ayaw naman niya. Anong gagawin natin, di ba?
yun ang mahirap sa, hindi natin ma, ano yung utak niya, pabago-bago rin yung ano niya.
Oo. Kaya nga.
Hindi mo maintindihan sa gano'n.
Tsaka sa akin ha, para sa akin mga buddy, wala akong ano, hindi ako nag, yung parang guilty, kumbaga. Kasi alam ko sa sarili ko eh, na nag-offer din naman tayo ng, ah, oo, ng makakaya natin para sa kanya.
Mm, lahat, lahat na paraan ginawa natin.
So, yung mga sinabi namin, ipinangako namin sa kanya dati, ginawa naman namin. Ang problema lang, hindi niya gusto, ayaw niya. Kaya, <laughs> oo, andun na lahat eh.
Pa, mahinahon na paraan, pagalit na paraan, ginawa na rin natin, wala talaga.
Kaya, yun, sana, ah, yun, panalangin talaga yung maibibigay na natin kay Kuya Jonathan na sana kung sakaling maputol yung paa niya, eh, kung may pag-asa pa na gumaling, gumaling siya. Pero sa tingin mo, boss, sa mga ganung sitwasyon, kasi nakakwento ko kay misis na panood din, ganun din yung nangyari sa lolo niya kasi.
Naka
Inuod din yung paa na hindi alam.
Ah, meron sila talagang ano.
O yung ano, hindi yung lolo ni Joanne, ano lang yung boss, napako daw.
Ah.
Nakita no.
Oh, tapos yun, naputol.
Tapos nung naputol na.
Yung ganun din, doon din pumunta. Kasi syempre, komplikasyon, marami ng ano, may sakit ng diabetes. Ah, ganun daw eh, pag diabetic ka daw, once na nasugatan ka,
Mm.
Oo, lahat na yan.
Di ano yung sakit ni Jonathan, di- diabetes din?
oh, may diabetes yun, may T B, di ba?
Aray ko.
May kidney ano, o lahat na, ang dami ng komplikasyon eh.
Kidney na rin yun.
Di ba ganun din si Nanay Marita, di ba diabetes?
Mm.
Meron silang ano, no?
Mas malala to si Jonathan.
Lumala sa kanya, no?
Mas malala ang nangyari sa kanya. Kasi wala namang umaalala sa kanya eh. Kay Nanay Marita, andyan siya dati.
Oh, nandiyan siya umaalalay, tama. Tsaka hindi pinabayaan niya talaga yung sarili niya, boss, kasi yun yung ginusto niya.
Oo, pinabayaan niya talaga sarili.
Na, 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 napapaisip nga ako, boss eh. May tao pala talagang ganun, no? Kung talagang, kung ano pala yung kinagisnan mo, minsan talagang hirap mo ituwid, no?
Yun na yung mundo niya eh.
Oo, tsaka yun yung pagkakaalam na, niya, na yung
Yun yung mundo niya. Oo nga, yun yung mundo niya.
Oo.
pagligo ng araw-araw masama, nakaka-, mas magkakasakit ka sa pagli-, pag naging malinis ka, di ba?
May ganun pala talaga. Yun kasi yung...
Parang ano na, iba, walang pinagkaiba sa kaugalian ng bawat lugar eh. Yung sa isang lugar, masama yung ganito.
Oo.
Sa isang lugar, maganda yung ganito, di ba?
Ganun din. Oo.
Nagkakaano-ano kasi talaga paniniwala ng tao.
Hindi mo mababali eh.
Kumbaga yun na yung kinagisnan niya, yun yung kinalakihan niya.
Oo. Hindi normal yung pagligo araw-araw, diba sa atin normal.
Mm, normal.
Sa kanya, hindi pwede yun. Hindi pwede yun kasi parang pangit yun pag normal. Pag masyado ka namang malinis eh. Parang gano'n yung ano niya. So, ganun pa man, uh, yun, dalangin namin na si Kuya Jonathan sana ay magmaayos at ewan ko, basta nandun lang yung panalangin, nakiki-update lang din kami, mga buddy.
Gumaling.
At uh, sa mga nagtatanong po sa amin, yan, uh, yun po yung update din. Panoorin nyo na lang po kay ano, kay Ate Jenny, ayan.
Si Jenny.
Invasion Vlog.
Oh, kay Ate Inday Jen Vlog. Shoutout kay Ate Inday Jen, uh, pagpalain po kayo. Uh, maraming maraming salamat sa walang sawang pagtulong sa mga nangangailangan din katulad ni Kuya Jonathan. Grabe ang sakripisyo ng Ate Jen, boss.
Hmm.
Mm, sobra din. Pero, <laughs> ganun-ganun na lang din siya murahin ni Kuya Jonathan, no? Diba?
Minumura pa rin niya.
Oo, minumura siya.
Si ano nga, yung lalaki doon na bulag na dati, pinaayos ang mata, malino ng paningin na yun.
Oo, nakikita ko si Kuya Buboy.
Oh,
Nagtatrabaho nga doon sa school ng anak ko eh. May ginagawa silang building doon.
okay na.
Ang galing nga eh. Si Kuya Buboy, yung sa katarata ata yun, napaoperahan. Galing kaya, ano?
Kasama niya yung bida-bida.
Oo. Kaya, ayan, ayan. Si Kuya Renji, mga buddy, nag-igib pala te. Ang layo naman ng igiban mo.
Na, ang layo eh, dito po oh, sa parkingan.
Grabe.
Naghanap ako ng malakas na tulo na bubungi. <laughs>
Ayaw ba? <laughs> Pambira.
Ah, di ba merong ano dyan, no? Merong mineralan.
Tulo ng bubo. Ayan pala, boss, oh.
Ay, dito, harap mo.
Ayan, oh.
Oo, mag maghulog ka lang.
Ayan, oh. Magkano lang?
Ay, hulog-hulog.
Ayan, oh.
Magkano kaya maubos niyan? Pag ganyan talaga eh.
Mga twenty ata yan.
Yung, oh, ben, mga twenty lang siguro.
Ayan, oh.
Ano, mineral.
Ay, hindi makakasya yan.
Kasi yan.
Kasya yan.
Oh.
Diyan nga, nag, diyan nga nag-iigib, eh.
Yan nga kami humigib eh. Panlinis lang ng sasakyan eh.
Oo.
Subukan na natin.
Oo. Kasya yan, oh. Yan, oh.
Kung magkano abutin to.
Oh. Oh.
Wala pa, be, baka twenty lang yan eh.
Oh. Kasyang kasya.
Kahit anong pera yan, kaya niya.
Kahit ano, wag lang token.
Kahit ano.
Kahit dollar.
Ayun oh, nandyan yung mga ano ng pera oh.
Eh.
Wag lang dollar, wala tayo nun.
Ito.
Yan talaga yung igiban dyan. Magkano yan, sampo?
Sampo.
Ano yan, three twenty?
Anong twenty?
Eh, mag-start ka muna.
Start.
Ay, mag-start pa pala yun. Ayun na.
Hindi ata na-shoot eh.
Hindi na siya siya. Nangyari dito.
Nako.
Scam ka.
Scam tayo.
Na-scam pa, wala nang pamdagdag. Yun, ganun pala yun.
Ayun. Sige nga. Ah, magkano yun, boss?
Ah, minuto. Minuto pala yun.
Hmm.
Magkano sampo?
Sampo.
Tapos three minutes?
Tapos napakahina.
Eh, puno yan, boss, sa twenty. Eh, kung bibili ka, magkano thirty?
twenty-tres.
Benching ko.
Ah, twenty-five. Tingnan natin.
Subukan natin para malaman.
Malayo pa yun, no? Dalawang oras.
<laughs>
Maganda rin ganyan negosyo, no?
Mm.
Nagtrabaho ako sa ganyan dati, A T M tawag, automatic tubig machine.
Ah.
Trabaho ko sa ganyan. Yan ang una kong trabaho sa Manila.
Dito, dito po ang tubig sa amin mga, mga buddy, no?
Saan kinukuha yung tubig niya? Saan ang gagalan?
Dito sa <laughs>
May filter yan, may filter yan sa loob. Naka-filter yan. <laughs> Tapos, tapos nakatutok lang pala sa Nawasa, no?
Kailangan ano?
<laughs> Lugi ka ata doon, no? Nakatutok lang pala sa Nawasa.
Pagka isang minuto, dalawang minuto, tatlong minuto.
Halos sa tubig ulan pala, no?
Oh, twenty.
Nasa twenty nga yun.
twenty nga.
Ah, oh, twenty nga.
twenty yung ano. Kasi dalawang minuto, apat. Oo, oh, twenty.
Gandang ano na yata negosyo, no?
Pwede rin piso, ano?
Oh, meron dito.
Kaso, wala kang lalagyan.
Ah, hindi. Lima lang, lima.
Ay, lima.
Lima, sampu.
Hindi, meron. Pwede, pwede kang magdalagay ng piso dyan.
Pwede maglagay piso?
Oo, trinay ko nun.
Inumin lang. Kaso walang baso. Dapat may baso ka na dito. Plastic.
Pang ano, mineral lang na ano. Tawag.
O, ano, pagka may iinom lang.
Pasok mo yung ulo mo doon na nganga ka.
<laughs> Nga nga.
<laughs>
Yung
Ayan, no. O, puno na.
Oh, quinse.
Magkano? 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 fifteen? fifteen pesos. Marami pang oras.
Oh, pause. May twenty-seven seconds pa. Ma matagal.
Punuin mo pa yan.
Di.
O, pwede pa. Eh, punuin mo pa.
Oh, awas na.
Taktak mo, boss. Taktak mo.
Ah, awas din sa motor. <laughs> Oh, may twenty-five seconds pa.
<laughs> Ay, fifteen pesos, pwede.
Mat marami pa yan. Isang galon pa yan.
Madami pa.